Nandun, oh. Yan, yan. <laughs> Nandun tayo, nakikita tayo doon. Madumi. <laughs> Madumi. Ayan.
Ayos to ah. Ilan taon ka na, Totoy?
11 po.
11 ka na?
Mga 12 na po.
Eh siya, ilan taon na?
Ano po, 9.
9. Ito.
Ano po, 5 pa lang po.
Ah, 5. Ilan kayo lahat magkakapatid?
4 po.
Nasaan yung isa?
Andun po.
Kay? Sino nag-alaga?
Doon po. Doon po kala Lula.
Ah, oh, tapos dito kayo nakatira.
Opo.
Ayan. Ayan, dagdagan namin yung ano mo ha. Baka may kailangan kayong bilihin.
Salamat po.
Para pag may kailangan pa kayong bilihin, eh, bilihin mo, ano?
Opo. Salamat po.
Ayan.
Maraming maraming salamat po sa tulong na ito.
Ayan.
Sana po maging mabait po kayo at maging makatulong din po sa iba.
Ayun, ano. So kayo din yung maging mabait, ano?
Opo.
Palagi kayong mag-ingat, magbait saka ito, alagaan mo to, ano?
Opo.
Lagi kayong magsunod kay kuya mo, ha? Sundin mo kay kuya mo. Yung, wag kayo mag-away-away para lagi kayo masaya dito.
Salamat po talaga po sa tulong na ito dahil po kahit kunting tulong lang po itong pwede na po itong pang araw-araw na pang ulam po namin.
Ayan, hindi mo na hahanapin, di ba, ano?
Opo.
Ayan, para ano, may pang-ulam dyan, may dilata, may kape at asukal dyan.
Opo. Opo.
<clears throat> Tapos may bigas. Ayan, pambili nyo yan, ha?
Kaya to. Opo. Salamat po sa tulong na ito.
Oh.
Oo.
Ayan.
Sana po nagbigay po ito, pagpalain po sana at makatulong din po sa iba.
Oo.
Ayun, ano? Tama yan.
So mag-iingat kayo dito ha, pag wala si papa nyo.
Ayan.
Ingat kayo ha, huwag kayo
Opo.
Oh.
masyadong pumunta sa malayong lugar, ano?
Ayan.
Opo.
Lalo sa mga
Salamat po.
Sige.
Salamat po kasi sa ibigay na ito kahit kunting tulong lang po tatanggapin po namin dahil sa bait niyo po, pwede po namin itong maging makabuti tas maging magpasalamat po sa inyo para po.
Maging parang nanay dito sa mga kapatid mo?
Opo.
Ikaw na nag-aalaga sa mga kapatid mo, ano?
Opo.
Pagka wala silang pagkain, di pag may sakit sila, ikaw na rin nag-aalaga.
Opo.
Ayan.
pagka may lagnat
Sige, kuha pa kayo. Kuha pa, dali.
yung mga kapatid mo, anong ginagawa mo?
Oh. Oh, kuha pa kayo.
Masama ang pakiramdam.
Oh.
Salamat po.
Dito kay kuya. Kay kuya to at baka mapunit mo o matapon mo. Baka matapon.
Salamat po.
Ayan. Ayan, ano.
Pagka may lagnat mo ang kapatid mo na kailangan dito, anong ginagawa mo?
Nag-aano lang po ako, naghahanap po ako ng mga gamot po nila.
Gamot na.
Gamot,
Opo. May nilaga po akong ginaiba no, para po may ano po, para po may mainom po kami.
Ayun, nilalagyan mo ng guyabano.
Opo.
dahon ng giyab.
Guyabano para may mainom. Gamot na.
Opo. Opo.
Pampalakas.
Opo.
So minsan parang ano na rin, kape, ano?
Opo.
Parang kape. Nainom ka nito?
Hindi ka nainom, bakit? Ayaw mo? Lasa? Gamot pala ito sa inyo ni kuya mo.
<laughs>
Lagi kayo mag-inom ha. Tama ito, guyabano.
Yabang.
Parang kape na ito, ano. Nilalagyan pa ng asukal o asin.
Opo nga.
Ano, wala na.
Wala na po.
Ah, wala. Ito lang dahon ng nilalaga.
Opo.
Ayun. Yun pala.
So, anong naisip mo kanina makita mo ako na ganito ang itsura?
Nalungkot po ako kasi ganyan po isto. Ano po, yung mga damit nyo po.
Oo.
Ganyan po, mga ano.
Naawa ka.
Nahirapan ka?
Opo.
Ayun.
Naawa ka? Oo.
Ayos no. Napakabait mo, Totoy. Ano, kahit na ikaw din nangangailangan eh.
Opo.
Gusto mo rin tumulong sa iba, ano.
Opo.
Ayan. Yun ang lagi mong isipin, ano. Na tayo kung minsan eh, kahit simple lang yung kalagayan natin o hirap, pwede pa rin tayo makatulong sa mas hirap sa atin, ano.
Opo.
At kung minsan, pagka tayo tumulong, may iba rin natutulong sa atin, ano.
Nga po eh.
Tulad ngayon.
Kaya, oo, huwag kayo magsawang tumulong din kasi palaging mayroon makakita sa atin na pwedeng tumulong din, ano.
Opo.
Yan, kaya ayos yung ginawa mo, napakabait ng bata, ano.
Opo, salamat po.
Dito mga kapatid mo. O sino nagupit dito sa kapatid mo?
Yung po si Papa, yung nanghiram po nung ano po, roller.
Oo.
Ay, yung ano po, panggupit po, opo.
Ayun. Kaya pala. Oo. O ito, parang siya na nagupit nito ah. Ikaw ang nagupit dyan?
Opo, siya po ang nagupit.
Parang ganyan-ganyan mo yung buhok mo. Ikaw ang gumupit? Ah, kaya pala, sabi ko na eh.
Siya po.
Pogi? Oh, pogi.
<laughs>
Oh, siya sige ha.
Ayos.
Oh, salamat.
Salamat po.
Ayun.
Ingat kayo dito.
Sige.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.